Guys, good afternoon. Ayan, kukuha ko ng malunggay. Ayun ang malunggay, oh. Para magtinula kami ng isda ni Mother. Malunggay. Malunggay, malunggay, malunggay. Ayan, malunggay. Malunggay. Kuha tayo ng sibuyas. Ilan na? Isa lang dito sa mataba o maliit? Dito or dito?
Ikaw ko asa ka magkuha.
Dito na lang.
Karutan ng sampuno anak.
Kuha tayo ng sibuyas. Sibuyas, sibuyas, sibuyas. Ayan. Sibuyas. Tayo ng tanglad. Ito tanglad to guys ha. Tanglad. Tanglad. Yan. Tanglad. Guys, may tanglad na at dahon ng sibuyas. Hi guys, ayan yung ulam namin ngayon hapunan. Nilaw oy malunggay na may isda. Ayan. Thank you sa sponsor sa isda. Malunggay lang to, sibuyas, luya at saka tanglad. Ayan. Ito ang ulam namin sa hapunan.
Luto na guys ang aking niluto na tinola na isda na may malunggay at maghain na po ako para kakain kami ng nanay ko. Medyo maaga-aga lang ang hapunan namin dahil need ng nanay ko makainom ng gamot pagkatapos kumain bago po matulog. Kaya naghain na po ako nito at pagkatapos is kakain na po kami. Ang tawag nitong luto na to is nilaw-oy na malunggay na may isda. At ang aming kanin guys is black rice, bali po. Hinalo yung black rice at saka puti. Tapos ito na yung kinalabasan para po ang kanin is hindi totaling black. Kasi kung hindi mo ihalo, black na black po talaga ang kanin na yan. Bagay po to sa aking nanay kasi itong black rice organic at saka bagay po sa kagaya ng nanay ko na diabetic.